Mao din ni amo ang ganap kagahapon guys. So karon lang nato na-upload kay karon naman ta naka-time no. So kani guys, located ra ni nga area guys diri sa Catigan Toril. Unya ang pangalan ani nga resort kay Sunridge Resort nya. Diri ra ni sa Catigan Toril. So balik-balik ra ta. So mao ni ilahang view diri guys, hapit ni wala na dayon ani og laag kay gikan pa jud anang buntag guys, hantod nag-udto ang ulan. And then nya naka-prepare naman mi, nakaluto na mig pagkaon. So pagkahapon kay niundang naman ang ulan. So nilatos na lang mi diri guys. So nipadayon na lang jud mi no kay nawala man pud ang ulan. So basa-basa jud niya ang kaning sagbot diri guys. Mo nang nagdala ra pud mi og mga tent para kanang yakaan namo kay picnic style man ni diri ano nya. Giasimbol na dayon nato niya ato ang camping table diri so wala na mi nagdalag bangko kay ang amo ang plano kay magyaka-yaka ra man. So giplastar na pud dayon namo ni ako ang na-order nga blanket guys nga waterproof. Din kani ako ang blanket guys. Good for two person ra jud ni para ra jud ni duha sa akong bana no nya. Ang uban kay nagdala man pod og hanig guys. So nakashare ra pod mi diri ano. Nya pagkahuman ana guys, gipanggusla naman ang all. So naka-decide nga mangaon na dayon no kay nagdala man mig mga pagkaon. So giplasta na din namo namong pagkaon dira sa tunga unya ihay na dayon mi og kaon. So ang among baon guys kay nagbiko mi and then ay adobo manok and then nagbihon unya nagdala pud og kanon nya napoy tinapay. So ihay na dayon mi diri og kaon guys.
Walay gloves, silupin ra.
Ay, silupin ram day.
Ay naa naa to eh.
Ah, may tinidor.
Asa to di nasa bag.
Aman. Ay, Canada ang pudang ba.
Pangpaniyapon mo ning manok niya.
Gating do. Eh, anong gipalayo? Oh, draw kamot.
Dili maayo.
Kaon gyud mo una madayon no.
Na, na crispy na.
Oh, kamot to.
Uy, mabasa ka diha.
Ang kapuha dag ko ano pagkakuha. Oh. Hayag kayo lot.
Dili ang mga.
Ug napay adlaw ron, init pa kay ron ba?
Lord, Lord.
Gipanggusla daw sa guys. Bless this food from this bounty through Christ
Ano na para sa biko ang manok lot?
Kana yung humba ang ating lamia.
our Lord. Amen. O ingon pa nila no kay bidli niya ipares daw bidli niya lami man.
Oh, testing. Ikaw gagluto ani lot.
Lami na eh, din Diyos ang sunod. Yung mga Suka.
Ka. Kani? Ito isa ka lapad re. one fifty ang lapad.
Presyohan yun ba?
fifty percent ang interest.
Wala wala ko wala.
Ah, Kuan ba? Muta na pilang sudante. fifty na. Boss, ang sudan tag one hundred.
So kay nabusog naman ang person guys, liman ka nga amo ang gikaon biko niya ang giparis kay kanang adobo nga manok nga Bisaya. So shout out kay ko kay balot no. Salamat kay sa kanang adobo nga Bisaya balot kay lami kaayo jud nawala ang kabidli sa kanang biko nga giparisan og adobo nga manok unya giparisan pa jud suka ang kanang nilulits nga sinamak sa ah. Grabe ang kaon piting busoga. So mao din atong view diri guys, ginahinay nagpanggawas ang Fog. So puti na jud mo makita diri guys no, mura na jud og naay nagdaob sa palibot, murag naay nag-uling guys. So pagkahuman na na guys, mag-video-video na lang ta kay nagchika pa man sila, unya kita kay wala ta ni apil sa chika kay kaning nag-video-video ra ta diri guys para may na lang makita to ang nawong sa kamera. So ang atong likod guys, makita ninyo nang siga na ilahang mga suga kay hapit na jud siya mungitngit guys. Nya cute kaayo ang kahoy nga gibutangan nila og series. So pagkahuman na na guys, so ang pugs guys na na jud sa amoang duol. So mo mo dapat na jud siya sa amoang panit guys no. Unya wala pa jud mi mga dala nga mga jacket kay kani laging walay plano nga mulaag kay kani laging nag-ulan niya di na lang unta mo dayon. So naglibog nami kung asa mi moadto, coastal ba or diri jud mi sa among plano nga diri sa Sunridge. So daghan pagtao diri guys, daghan pa diri ang uban ani kay mag-overnight, ang uban pud ani kay manguli ra. So daghang sakyanan pud diri guys no, kay napoy nangaon dira ah, kay naa man pud siya kan-anan dira ah. So mao ni ilang view diri ah guys sa palibot. So wala na kay makita guys, puro na lang yun siya puti. So pagkangitngit na na guys, so mao na ni ilahang view diri ah pagka ngitngit. So cute kaayo ang kanang kahoy guys, nagibutangan nila og mga lights. So kana lang ato ang video guys. So thank you for watching sa atuang vlog. Charot. <laughs> Bye-bye!